Totoo nga ba na mayroong isang taga-NASA na narinig niya raw yung tinig ng Diyos doon sa outer space? Ano nga ba yung sinabi sa kanya? Yan po yung ating tatalakayin sa video na ito. May ilang mga tao sa ating mundo na hindi sila agad-agad naniniwala sa Diyos. Kasi nga mga kapatid, ang gusto nila, meron munang ebidensya o kaya man patunay na merong Diyos. At kapag naibigay yon, dun pa lamang sila maniniwala na may Diyos. Ngayon alam naman natin na dun sa NASA, marami mga scientist dyan ang hindi naniniwala sa Diyos. Siyempre, mas naniniwala sila doon sa science, sa mga napag-aaralan nila. So sila doon na sila nakafocus sa kung ano mang mga naririnig nila o mga nakikita nila. Ngayon mga kapatid, meron daw isang scientist doon sa NASA na narinig daw yung tinig ng Diyos sa outer space. So papaano nangyari yon? Ngayon mga kapatid, ay sa isang video na kumakalat sa social media, kamakailan lamang meron daw isang scientist at professor doon sa Harvard University ang nakarinig ng tinig ng Diyos. Nung nakaraang September lamang daw, nung kumukolekta siya ng mga data points at kinonvert ang electromagnetic waves sa sound waves, bigla na lang daw siyang may narinig ng malakas na tinig. Para daw itong isang tinig ng isang tao ng malalim ang boses at mabagal. Nung pinag-aaralan niya raw mabuti yung tunog na lumabas sa kanyang observation, meron daw siyang narinig na salita. At lumabas doon sa pinag-aaralan niyang audio, ang sinabi ng tinig na narinig niya ay, "Come to me, my child." So sinasabi niya na yun daw ay maaaring Diyos na narinig niya doon sa kalawakan. Pero nung narinig niya raw ito, hindi niya raw ito masyadong pinansin. Pinabayaan niya lang daw ito. Kasi madalas naman daw, marami mga pagkakataon na parang may mga boses na naririnig doon sa outer space. Pero makalipas lang daw ang ilang araw dahil ito'y pinag-aralan niya, sinabi niya na hindi raw nagkataon lang ito. Ito raw ay talagang maaring tinig ng Diyos. Kaya ang ginawa niya, nireport niya raw ito sa NASA. At nung nalaman daw ito ng NASA, siya raw ay pinatalsik doon sa kanyang trabaho. Ngayon mga kapatid, totoo nga ba itong kwento na ito o yung kumalat na video na ito na sinasabi nga merong isang scientist na nakarinig ng tinig ng Diyos doon sa outer space? Ngayon mga kapatid, ang masasabi ko lamang dyan, walang katotohanan sa kwento na yan. Kasi nga wala naman talagang patunay na merong narinig itong tao na ito. At yun nga, yung identity mismo ng tao, kahit i-research mo siya, hindi mo siya mahahanap doon sa internet. Ibig sabihin mga kapatid, posible na maaaring gawa-gawa lang yung kwento na ito. Kumbaga walang sumusuporta na ebidensya dyan sa kwento na yan. Kaya mga kapatid, hindi natin pwedeng sabihin na totoo yung kwento na yan. Ngayon, bagamat hindi totoo yung kwento na yan o yung video na yan na kumakalat sa social media, basta ang alam lang natin, pwede pa nating marinig yung tinig ng Diyos anumang oras at saan mang lugar. Kasi sa totoo lang mga kapatid, maraming paraan para marinig natin yung tinig ng Diyos. Hindi lamang mismo yung boses niya. Noon pa man, sa panahon natin ngayon, may iba't ibang paraan na ginagamit yung Diyos para mangusap siya sa mga tao, para marinig yung tinig niya. Tandaan niyo mga kapatid, yung tinig mismo ng Diyos, literal man, pwedeng marinig yan ng tao. Kasi sa Bible, yung mga lingkod ng Diyos, yung mga propeta, naririnig mismo nila yung tinig ng Diyos.
So hindi lang nung panahon ng Bible pwedeng marinig yung tinig ng Diyos. Actually, sa panahon natin ngayon mga kapatid, ang Diyos natin hindi siya malayo para hindi natin marinig. Pwede natin marinig yung ating Diyos sa iba't ibang paraan. Ngayon mga kapatid, sa panahon natin ngayon, sa papaanong paraan kaya natin pwedeng marinig yung ating Diyos? Ngayon mga kapatid, una, pwedeng mangusap yung Diyos o marinig natin yung tinig ng Diyos sa pamamagitan ng mga dreams and visions. May ilang mga tao na dyan nila naririnig yung tinig mismo ng Diyos. So dyan, minsan nalalaman nila yung kalooban ng Diyos sa buhay nila. At minsan pwedeng yan din yung gamitin ng Diyos para warningan sila sa mga pwedeng mangyari. So pwedeng literal na naririnig nila yung boses ng Diyos o kaya man sa kung ano nakita nilang dreams and vision, doon nila malalaman kung ano yung sinasabi ng Diyos sa kanila. Bukod dyan, pwede rin marinig ng mga tao yung tinig ng Diyos sa pamamagitan ng mga propeta o kaya man ng mga lingkod ng Diyos. Noon pa man, panahon pala ng Biblia, yung mga propeta na yung ginagamit ng Diyos para mangusap siya sa mga Israelita. Kumbaga ito yung ginagamit ni Lord para warningan o kaya man bigyan ng pag-asa itong mga Israelita. At sa panahon natin ngayon mga kapatid, meron pa rin mga propeta. Pero mga kapatid, mag-iingat tayo sa mga propeta ngayon kasi nga, marami mga naglalabasan ngayon mga false prophet. So ibig sabihin yan, meron mga tunay na propeta at may mga pekeng propeta. Yung mga tunay na propeta na yon, yon kapag yun ang usap sa'yo, halimbawa, ibig sabihin, yun yung mensahe ng Diyos para sa'yo. Yun yung tinig ng Diyos para sa'yo. At yun nga mga kapatid, sinasabi ko nga sa inyo, yung mga lingkod ng Diyos, pwede niyang gamitin yon para malaman mo yung mensahe niya para sa'yo. Halimbawa na lang, yung mga nagpipreach, yung mga nagsasalita tuwing linggo. So pwedeng gamitin ni Lord yan para yung message niya o yung tinig niya marinig mo sa pamamagitan nila. Kaya dapat nakikinig ka talaga ng mensahe ng Diyos every Sunday. Nang sa ganon, marinig mo yung tinig ng Diyos sa pamamagitan ng mga lingkod niya. Bukod sa mga taong pinili ng Diyos, pwede rin nating marinig mismo yung tinig ng Diyos sa pamamagitan ng banal na Espiritu. So napakalaki po ng role ng banal na Espiritu sa ating mga buhay para marinig yung tinig ng Diyos. At syempre, para malaman yung kalooban niya sa pamamagitan ng conviction ng banal na Espiritu. Ang conviction kasi ng Holy Spirit, ito yung madalas na nararamdaman mo na parang nakokonsensya ka. Pero mga kapatid, mas malalim pa doon. Ang role din kasi ng banal na Espiritu sa ating mga buhay ay i-guide tayo sa buhay pananampalataya natin. So sa pag-guide niya na yon, naririnig natin yung tinig ng Diyos sa pamamagitan ng conviction. So kung ikaw ay tunay na mananampalataya ng Panginoong Kristo, dapat naririnig mo yung tinig ng banal na Espiritu. Hindi man literal na naririnig mo mismo yung tinig niya, pero yung conviction, yung nararamdaman mo, kung ano yung gagawin mo na kalooban ng Diyos. At syempre, isang paraan na alam natin para marinig natin yung tinig ng Diyos at yun nga malaman yung mensahe niya ay sa pamamagitan ng pagbabasa ng Biblia. Since sinasabi natin na yung Biblia, ito yung salita ng Diyos, dapat kapag binabasa natin ng Bible, alam natin na yung binabasa natin, yan mismo yung tinig ng Diyos. Bagamat iba't ibang mga tao yung nagsulat niyan, pero naniniwala tayo, yan ay kinasihan ng Diyos. Galing sa Diyos yung mga salitang nasa Bible. So ibig sabihin, technically, ito rin ay tinig ng Diyos. Ito yung mensahe ng Diyos para sa'yo. Hindi mo man naririnig na literal yung boses mismo ng Diyos o yung tinig niya, pero sa pamamagitan ng Bible, Diyan nakasulat kung ano yung kalooban niya para sa'yo. At higit sa lahat, yung salita rin mismo ng ating Panginoong Jesucristo. Matatagpuan mo siya sa Biblia. At panghuli mga kapatid, pwede mo rin marinig yung tinig ng Diyos sa pamamagitan ng mga pinagdadaanan mo sa buhay. Maganda man or hindi ang pinagdadaanan mo, pwedeng mangusap yung Diyos sa'yo dyan. Pwede mong marinig yung tinig niya dyan. Kasi mga kapatid, sa mga nangyayari sa buhay natin, meron tayong mga nare-realize, meron tayong mga natututunan dyan. So yun mga kapatid, pwedeng dun mangusap yung ating Diyos. Pwede nating marinig yung tinig ng Diyos doon sa mga aral na natutunan natin sa mga pinagdaanan natin. Sa mga pinagdadaanan natin, pwede rin natin ma-confirm kung ano yung calling ng Diyos sa buhay natin. Pwede niyang gamitin yung mga pinagdadaanan mo sa buhay mo para magparamdam siya sa'yo, para marinig mo yung tinig niya. Kaya mga kapatid, dapat maging handa tayo sa mga gustong sabihin ng Diyos sa mga pinagdadaanan natin sa buhay. Dahil sa mga pinagdadaanan natin sa buhay, maganda man yan or hindi, may purpose yung Panginoon para dyan. At hanapin mo dyan kung ano yung gusto niyang sabihin para sa'yo. At marami pang mga paraan para marinig natin yung tinig ng ating Diyos. So nasa sa inyo po yan mga kapatid. Naandyan lang yung ating Diyos, nasa lahat siya ng dako at pwede nating marinig yung ating Panginoon sa lahat ng pagkakataon. Marami lang kasi mga tao ngayon na maaaring hindi nila naririnig yung Diyos. Bakit? Kasi nga, hindi sila nakikinig mismo sa ating Diyos. Hindi nila pinapansin yung ating Diyos. So papaano nila maririnig yung ating Diyos? Sabi ko nga sa inyo, hindi lang mismo sa kanyang boses maririnig natin yung tinig niya. Maraming paraan tulad ng tinalakay natin. Kaya mga kapatid, marinig man yung tinig ng Diyos dito man sa ating mundo o sa outer space, basta ang alam natin, buhay ang ating Diyos. At yung Diyos natin pwedeng mangusap sa atin kahit anong oras at saan mang lugar. Since nalaman natin yung iba't ibang paraan kung paano mangungusap sa atin yung Diyos, dapat maging aware tayo sa kanyang tinig. Dapat alam natin yung tinig ng Diyos sa tinig ni Satanas. Last time tinalakay nga natin na yung mga bulong ni Satanas, meron din siyang ginagawa dyan. Pwede mo ring marinig yung tinig ni Satanas. So dapat mga kapatid, mas makinig ka doon sa sinasabi ng ating Diyos kaysa doon kay Satanas. At syempre dapat alam mo yung tinig ng Diyos. Nang sa ganon, malaman mo yung kalooban niya para sa'yo. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.